Good morning guys. Napakadami po ng bunga na ng aming ampalaya. Tara, bilangin po natin. Yan, isa po, isa. Napakadami na po niyan. Yung iba hindi ko pa nakikita pero alam ko sobrang dami. Ayan.
Ay, morning.
Ayan po, dalawa.
Ay. Picturean pa eh.
Kailangan attendance.
Nakita ko kanina. Tingin ako tingin. Ano na pa yung sasakyan niya. Dito, kaganon ako. Tignan ko si ano, yung motor.
Dalawa na.
Sabi ko baka inano ko ng
Ay, ito, yung malaki.
Ah, pala siya. Sabi ko parang
Mamaya na yan, pagpasok sa loob.
Oo, eh di ko na nakita.
Dalawa. Ayan, ito po. Tatlo.
Ah,
Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Ah, diba? Dami. Ayan, ayan, siyam, bago. Bago lang po, siyam. Ayan, 10. 11. Ayan, nasa ibaba po, 11. Napakadami po, nakakatawa. Marami po yan dito. 11. Saan na yun dito? Yung tago. Ayan, 12. Ano pa dito? Ito, 13 sa pinakababa. Oh. <laughs> 13. Madami pa po yan. Hindi ko kasi binubuklat pero yan. 14. Yan, 15. 16. Tabi-tabi na sila.
Sa loob.
Alang, sa loob. Pupunta tayo sa loob. Marami kasi dito sa labas eh. Nakatago eh. 16 na.
Ito.
Saan? Yun, 17. May bago dun. Ayun ah. 17.
Ito oh.
17.
Baba.
18.
Nakita mo na to?
18. Saan?
Ito?
Ayan, 19.
<laughs> Na nag-ulan, ang dami lumabas.
Madami po talaga. Oo, kasi nagulan. Nakakatawa. 19. Pag nagsabay-sabay sila lumaki, ay, ang dami po namin gugulayin.
Mga 2 kilo na yan.
20. Ayan o, 20.
Yung malaki sa loob.
Oo, hindi ko pa na ano yan eh. 20. Meron pa pala dito sa ilalim. Ayan. Sa ilalim, nakalapag na sa lupa, oh. 21.
Galing. May bago po kaming ano, bagong pinasibol na ampalaya, dalawang puno. Ayan, 21 na, no? Ayan, ang dami pang bulaklak po. Kakaibang bulaklak ang tumubo dito eh. Ewan ko ba dyan? Saan yan ang galing? <laughs> 21 na, no? Marami dyan. Hanapin natin sila. 21. Ah. Hindi ko makita yung iba. Dito meron din yun. 22. Hindi natin makita kanina sa labas. 22 yan. 22. 23. 24. Laki na po. Laki na. 24. Hindi lang po 24 yan kasi marami pa tayong hindi nakikita. Yung iba kasi nakita ko na minsan na ano, nawawala na naman sa paningin ko. Okay. Yun lang muna sa ngayon, guys. At sana eh dumami pa ang kanilang bunga para marami tayong aanihin at magugulay. Okay guys, maraming salamat po. Magandang umaga. Bye bye.